Bakit? Bibenta siya ng lighter? Tinawanan ako ng ano kasi ang ano ko panlalaki. Balot na balot si ate. Dami na ako dito, balot na balot. Chowking, guys. Bukas dito, wala itong ano dito.
Sabaw.
Wala ito ditong pwesto. Anong kanin tayo? Hirap ang pustiso. Pagkagat mo, sasama din siya.
Magkano yan?
23.
22 plus 20, 40 dito. May 50, mahal.
54.
Hmm?
54.
Hmm.
Kain ka. 54.
Lagay mo, lagay mo. Pangang. Pangang.
Tama-tama siya. Anghang?
Hmm. Anghang.
Parang walang Chowking sa ano, sa Jeddah. Ito, kunin mo yan.
Ito, dabo. Ito, ay mo, no? Ito siguro ito yung ano ng arena ng binilog lang, no? Walang laman, no?
Walang laman?
Dati, may laman, no?
Kikiam nga yun. Walang kikiam dito.
Dati malalaki yan.
Sa atin na masarap yan. Ito, kain natin.
Hmm?
Yung barbecue, kainin mo.
Lami, lami. Kunin mo kalahati. Anghang. Ang kanin.
Kunin mo to, sir.
Tapos yun, ito tao eh. Ano tayo?
Sabaw. Sabaw ka. Ba, kaya mo?
Kainin mo to ka.
Maya, maya. Ubusin mo na to. Kaya mo to?
Sabaw lang sa akin.
Ba't kaya mo ito kumain ito? Kaya mo ba kumain ito?
Sabaw lang.
Sabi ni Gladys, si Joy, magkakatas ng ilong. Bala kasi buglo ko yata.
Ano yan, pag ano mo na, magpapakain ka rin sa kanila?
Hmm?
Papakain ka rin sa mga kasama mo.
Kausap ka?
Ha?
Kausap ka?
Ikaw magtira ka. Magpapakain ka sa mga kasama mo pag-uwi mo?
Alin?
Ikaw? Papakain ka?
Ano ba yun?
Ikaw ba, magpapakain ka ba sa mga kasama mo?
Oo. Bakit?
Walang toothpick sila, guys, ha? Very simple solution.
Kain mo to, sama ko.
Ha? Ikaw? Saan balak mo? Ang asawa ko kay mag-exit na siya. Pagod na sa Pilipinas. Pero ano na siya, magsi-60 na kasi siya. Kaya na ano na. Nakaramdam na ako ng init, pero pagdating doon sa labas, napaka sobrang lamig. Kaya doble-doble ang suot ko. Tatlo. Ano sa akin. Sobrang lamig dito sa Jeddah, hindi naman ganito.
Mga tao guys, oh. Marami kumakain. Oh. Marami kumakain dito guys.
Lapit nito, no?
Ha?
Pati mata pula. Yung sili puti.
Pero nakakatulog ako doon, Tat. Sa totoo lang. Nakakatulog ako. Pero sa ano hindi ah.
Saan?
Ikaw nakakatulog ka ba doon?
Hindi.
Saan? Sa Jeddah? Hindi ka masyado nakakatulog doon? O, ako din. Ang tulog doon parang ano eh. Dami talagang Pilipino dito.
Hmm?
Marami. Mas marami dito kaysa Jeddah. Mas lalo na sa Riyadh. Marami sa Riyadh. Sa ako yan siya nagluluto.
Kain na, barbecue. Sige.
Ha?
Ang gagayahin ko sa laman. Walang barbecue.
Saan mo balak sila pakainin?
Hmm?
Mga kasama mo, saan mo balak pakainin?
Yung bago mo. Pakain ko mga kasama ko. Pakain ako.
Akin si dyan, doon ka pa rin.
Hmm?
Doon ka pa rin sa Abjik, dyan sa Paniya. Tapos, kailan ka punta dito sa ano? Jubail.
Saan?
Dito sa ano? Sa Jubail.
Shopping trip. Yung sahod.
Hindi ba? Ang sabi ko sa'yo, di ba pag pauwi ka na?
Wala na. Huling ano sa punta sa ano. Eh?
Ah, huling ano mo na nitong ano?
Hmm?
Itong sa ano, Jubail.
Hmm. Sabi niya. Depende kung sabihin ni Sir kung kasama ko. Baba ang Jubail, bibili ako ng alahas. Hmm. Ano na ako?
Yung pera mo, makukuha mo kailan?
Yun lang.
Ha?
Yun lang.
Ay, pag-flight ka na.
Sana, bago apply siya, baka apply ko pera ko, tapos bibiyahe ko yung Jubail. Ay, bibiyahe ano. Makalabas ako.
Sana. Sana. Para makabili ka sa sarili.
Pabili mo.
Headset na lang kay ano.
Ha?
Headset ni ano, tsaka sapatos, Loloy. Balikan natin doon. Para kay Stella, nagpapabili siya.
Para kanino?
Stella. May mga saksakan ka ba doon na ano, para sa Samsung? Kasi yung Realme, kailangan mo ng, walang charger yun. Wala akong binigay charger.
Alin?
Yung sa Realme. May mga saksakan ka? Charger? Marami?
May dalawa na tayo?
Ha?
Dalawa? Ay, meron sa station.
Saan? Sa?
Station.
Hindi, marami, may mga charger ka bang pinauwi?
Ha?
May mga charger kang pinauwi?
Kunti lang. Dalawa ito, tatlo.
Dagdagan, bili na lang tayo. Kasi baka ano.
Meron, station meron. Para lang mga mahal ang charger sa Pilipinas, no? Magkano daw? Ano, dami, dami, alam ko, dami daw eh. Hindi lang.
Lagi sila nag-aaway doon sa charger. Lagi nag-aaway ng charger.
Mahal kasi, no?
Bye, guys.
Hindi pwede Malbay, ah.
Medyo nainitan ako dito. Lalabas to pag lamig na naman.
Mahal ang ano.